Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ng Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibagong pagsabak naman sa laot. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video sa YouTube. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Pakipin notification bell button para lagi kang update sa vlog aking upload sa YouTube. Abangan pala sa aking pag-dive. God bless. Ingat pa lagi dyan.
Balik adventure naman tayo, panibagong sisid at panibagong gawa ang sima ng pana natin ngayon. Na ito, wala tayong testing kung panain ito. Malaki ito, pangulam. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos ito mga kapaders. Ang panibagong dive natin at bagong gawa ang sima ng pana ko. Ayan, napakita ko sa inyo paggawa ng sima dito sa amin, ibang klase. Nakalagay sa ibabaw, wala sa ilalim. Ayan o, didos na stainless at yung stainless ng pana ko, liters naman yan. Malinaw at kalma ngayon ang dagat. Ay ito, solid. Panibagong bahura ito. Itong pinuntahan ko, malayo laang. Mm-hmm, huli ka dyan. Dito sa amin, ang kilo ng solid, one twenty. Ganito kalaki. Na ito, may isa pa. Kasama ako ng pana. Ito, pangalawang pana, solid na naman. Kaya lang malikot. Sana tamaan yung pinakang udugan niya, hindi makapunit. Mm-hmm, huli ka dyan. Uy, nabatok. Huwag ka nagparaikot, mga kapunit.
Hanap tayo ulit isda. Naroon, solid na naman, nasa bitak. Malaki na naman itong solid na ito, kulay pula. Mm-hmm, dagdag pambinta ka na naman. Salamat Lord na marami na naman sa biyaya dito sa bagong bahura. Hanapin na ngayon ng magandang bahura, karamihan ay kulapuhan na. Dito medyo madalang ang kulapo, may iksi pa. Na ito, kauser, nakasuot ang ulo. Sana tamaan to. Tew, dinuplasan, sablay mga kapaders. Mapurol yata ang pana ko, nagtama sa bato kanina ay naglagatak. Na ito, labahitagod. Mungit bahura kung tawagin sa amin, awang ko lang sa inyo. Mm-hmm, huli ka dyan. Kasamahan to sa mga bilihan ng kanuping, taligbago at solid. one thirty ang kilo sa amin dito sa isla. Kaya dito murang isda, tawid dagat pa kaya ang binabiyahan ng mga buyer. Hanap tayo ulit isdang mga pana na ito taligbago, malapad, nakatagilid. Huwag sanang duplasan. Mm-hmm, yun lang, nakatakas, sayang. Nahanap kaya yun dito sa butas. Parang nakita ko dito sumuot. Wala dito, sayang yung taligbagong yun. Yun na ito, mas malaki ito.
Malaking biyaya ito, surahan. Mamatahin ko. Mm-hmm, wala ka dyan kawala. Sige, di ka dyan makakabunot. Bagong sima ang pana akong yan. Kwartan linaw na ito bukas. Ay, yun lang, nakabunot talaga. Yun, intro kong panain mga kapaders. Ay ha, malapaan na ito. Bago pa kaya ang sarait, kaya hindi nabuka ang sima barabasta. Panagluwag-luwag na. At pag bumaon sa isda ang sima na yan, nabukusang nabukay sa loob ng isda. Buti na lang at masama ang tama sa unang pana, makakatakas pa itong malaking surahan. Unang sabak ng bagong sima sa malaking surahan kagad. Ayos itong pambinta, maraming pambigas ito bukas na umaga. Buti pang surahan, di na bago ang presyo. Hanap na naman tayong isda. Pakita kayo. Yun, malaking alatan. Ito, rodilyo kung tawag sa amin. Pero alatan ang kagandahan. Mm-hmm, huli ka rin. Yun, tima sa may hasangan, sige dugo na. Panghihinaan ito pagsasangan tinamaan. Yan ang kahinaan ng mga isda, pagsasangan tinamaan, pag nagdudugo na. Hanap na naman tayong isda, pakita kayo. Maliwanag ang buwan, pabilog na, ilang gabi na lang, mabilog na ang buwan. Ay ito, taligbago. Mm-hmm, minata ko mga kapaders. Diuduplasan pag sa balat, sa may karting katawan. Makunat-kunat na rin kaya ang balat ng taligbago, lalo pag matanda na. Awan ko lang, di ko sigurado kung ito'y matanda na. Dito sa butas, silip tayo na ito. Dalawang solid, ito ang ating uunahin nasa butas. Sana tamaan ito. Ayan na. Mm-hmm, sala, hindi tinamaan. Ito lang isa, nakalabas sa butas. Mm-hmm, huli ka na. Sayang isa mga kapaders, nakasuot sa butas. Hindi na naglabas. Hanapin ko lang isang iyon, baka sakali maglabas na lang sa butas. Baka nandyan lang iyon. Na ito, naro sa butas yung isa. Mungit baboy yung isang yun mga kapaders. Dito sa amin, ang bayas, hindi na nabiling mungit baboy. Hindi ko na pinapana, ito na lang ang solid. Mm-hmm, huli ka dyan. Andito lang pala ikaw nagsuot. Sabi na, mahuli rin kita. Magandang bahura ito, masulid mga kapaders. Saka mataligbago din. May mga lokman na ibang isda na pana tayo. Hanap na naman tayong isdang mapana. Ay ito, taligbago. Dalawa mga kapaders. Mag-asawa. Susungkitin ko muna para magdatig dun sa isa. Dudubulin natin. Mm-hmm, double. Huli ka parehas. Yun! Ay, hindi tumagos yung pana. Ay, sayang yun. Nasaan na kaya yun? Hanapin ko yun mga kapaders. Sayang yun. Pakita na ikaw sa taligbago ka. Nasaan ka tumago? Ay, ito, isdang may balbas. Timbungan. Mm-hmm, huli ka dyan. Ay, sayang pa yung taligbagong iyon nakatakas. Akala ko nadubol na, hindi pala. Sayang, hamal yan. Hanapin ko lang yun, baka nandyan lang sa tabi-tabi. Dito sa butas. Na ito, solid na naman, malaki ito. Gabaraso ng bata. Mm-hmm, hindi naudog. Inuudog ko ay, ay, nakabunot pa. Otruhin ko, ay, nakapunit palan. Mailap na pati. Yun lang, mailap na. Mm-hmm, naudog din, natsambahan din. Ayos na ito, reject na mga kapaders. Pang-ulam lang ito bukas na umaga. Masarap itong pinirito sa kasabawan, may kasamang gulay. Ay, sarap na ito bukas. Hanap na naman tayong isda.
Dito sa butas. Silip tayo na ito. Kauser, malaki ito. Lapu-lapu. Mm-hmm, huli ka dyan. Huwag ka sanang makabunot. Yun, nagpahuli rin mga kapaders. Ayos dito pandagdag. one thirty ang kilo ng lapu-lapu sa amin. Minsan one fifty. Nabagbag ko yung presyo. At ang bilhin ko isang malabo, nataas, nababa ang presyo. Kaya dito din kaya sa amin, nababa din ang presyo, nataas. Na ito, sulit na naman, maamo. Mm-hmm, nakachamba man, nagitik. Buti at maamong isda kahit pubuwanin. Pabilog na ang buwan, baka may ilang gabi na lang mga kapaders. Bilog na ang buwan. Na ito, sulit na naman. Ayos tong pandagdag naman. Mm-hmm, huli ka na naman. Kwartang linaw na ito. Pwede na rin itong pagtiyagaan. Isda pa rin ito. Ito ay biyaya ni Lord para sa atin lahat. Ay dito sa amin, ang kilo ng sulit, ganito kalaki, one twenty. Hanap tayo uling isda. Pakita kayo na ito. Taligbago ulit mga kapaders, dalawa na naman. Dumatig ka lang dyan. Mm-hmm, hindi tinamaan yung isa. Sayang ulit mga kapaders, nakatakas na naman. Uy, at maliwanag pati ang buwan, kaya may ang isda. Iba kaya pag maliwanag kaya ang buwan, kahit gabi, kita ang tao. Hanap tayo uli. Na ito, naglabas sa butas, biga na naman. Mm-hmm, huli ka na naman. Ayos to, kasama ito ng sulit, one twenty ang kilo. Vegan or matampusa kung tawag sa amin. Awan ko lang sa inyong lugar kung tawag yung sa isdang ito. Hanap pa tayong isda. Yon na ito. Huhu, salamat Lord na marami. Nakachamba tayong kulambutan kahit lipas na. Akala ko kulapo, kulambutan palan. Yun, mamo lang mga kapaders. Sana magitik ito. Paplangkitahan kong maganda. Mm-hmm, nagitik man. Pero hindi nagputi. Ay, hindi ito nagitik. Dahan-dahan lang ang kibo, baka makabunot. Yoy, huwag ka makakabunot. Ayos na ito. Gigitikin ko nito mga kapaders, baka makatakas pa. Sayang ang tinta na ito pag ito nakabuga. Salamat Lord. Yun lang ang kahirapan pag kulapuhan ang kulambutan. Pag nakatago, mahirap makita. Na ito, taligbago. Mm-hmm, huli ka na naman. Walang kasamahan ito, nag-iisa lang yata. Nasaan kaya? Ating hanapin. Baka nandyan lang yan, nakasutsut sa butas-butas. Hanap pa tayo. Pakita kayo na ito. Isdang may balbas, timbungan. Huli ka. Mm-hmm, nakapunit. Utrohin ko, reject na ito. Pangulam to bukas na naman, kasama ng sulit na lang ito. Mm-hmm, huli ka na dyan, naudog. Mamaya daw, sipatin ko ang pana ko, parang tiko at nasablay. Ganda man ang plangkita. Tiko pa yun ang pana ko mga kapader, sinipat ko kanina ay hamal yan. Ay ito, taligbago. Matago ka pa dyan, lumabas ka dyan. Mm-hmm, huli ka na naman. Ayos na itong pandaradagdag. Pambigas bukas na umaga. Kasama na pangangailangan sa bilang bahay, mga bilihin. Na ito pa, sulit na naman. Mm-hmm, sabi na, tiko ang pana ko kanina, kaya pa nasablay ay ito, naudog na tsambahan. O, tsamba lang yata ito. Mamaya daw, truhin ko kung talagang tsamba.
Hanap na naman tayong isda. Na ito. Yun, barongis na lokal. Yung brown na barongis mga kapaders, lapu-lapu rin ito. Kasama ito ng sibungin sa presyo. one sixty or one eighty ang kilo sa amin. Yung red na barongis na tulad na ito, ang kilo sa amin, two fifty or two hundred. Kapag mataas ang bilihin sa tabi, pero pag mababa, mababa din ang presyo sa amin. Na ito naman, kausira naman, nakasuot sa sayap. Mm-hmm, huli ka na naman. Ayos na ito. Maganda talaga ang kulay ng liglig pag ito pagbuhay. Lalo pag ito nayiluhan, pulang-pula ito. First class na isda ito mga kapader sa amin. Hanap tayo uli. Masarap sabawan yung kauser na yon kahit anong luto. Ay ito, taligbago. Malapad na rin ito. Mm-hmm, huli ka na naman. Nasaan kayang kasamahan na ito? Naroon sa unahan, meron. Oy, nagsuot na sa butas. Tinaguan ako. Hanapin ko lang baka nandiyan sa unahan. Hanapin ko yung taligbagong iyon. Malapad iyon kaysa dun sa isa. Na ito nakasuot. Andyan palan ikaw. Mm-hmm, huli ka. Na ito yung taligbago. Nasumpungan ko din mga kapaders. Doon nagtago sa maliit na butas. May kasamang kulapo. Ayos na ito, pandagdag na naman. Hanap pa tayo. Ay ito, taligbago uli. Huwag sanang duplasan. Mm-hmm, huli ka na naman. Nasaan pa ang kasamahan na ito? Mahirap makita ang taligbago pag makapal ang kulapo. Minsan nasuot sa kulapuhan. Hindi na nalabas. Na ito pa, taligbago na naman. Walang kasamahan. Mm-hmm, huli ka na naman, naroon. Kurinis na may sungay. Papanain ko ito, pang ulam na laang, pirtuhin. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos na ito, kahit maliwanag ang buwan. Salamat Lord sa biyaya. Maahon na rin ako mga kapaders at mauwi na. At bukas na umaga may gawa kami. Na ito na mga kapaders, yung pinanaan ko mga solid. Nangitim na, gawa ng kulambutan. Hindi na alisan ng tinta sa styrofoam. Ayan, hinugasan ko pero yung kulay, nagbago na ang kulay gawa ng kulambutan, nag-itim. Malapit na taligbago, saka malaking solid. Ay ito, malaking alatan, saka surahan, saka isang kulambutan, nakachamba tayo. Ayos na ito. Bawi na ang gastos, may kikitain pa rin tayo kahit para paano. Mayroon lang pa tatlong kilong bigas, ayos na. Saka pambiling asukal kape, diaper, saka gatas tutoy. Masaya na ako kahit konting dilin siya. Salamat nga pala Lord na marami sa biyaya mo na pinagkalob sa amin. Bawi na tayo sa susunod na laot. Pagdidilim na at maliwanag kaya ang buwan. May lapang isda. Pero ayos pa man, nakahuli pa rin tayo ng isda kahit para paano.